Nasaan na si mama mo? Nagsundo lang tayo para masundo yung katipunero ko. Ayun o. Teka lang. Nasaan na yun? Deng! Hinahanap ka na ni mama mo. Ayun na oh. Nandoon na oh. Oh. Halika rin. Eh, masasagasaan ka eh. Ayaw mong sumunod kay Papa, nandirito na si mama mo. Oh. Masasagasaan ka pa.
Wala eh. Hinahabol ko pa nga eh.
Thank you guys. Anak ko. Si Makulit. Ayan na.